Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Chang Vlog. Ayan, good morning po sa inyong lahat. So, please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share, and comment, and pakiclick na rin ang notification bell po mga kasari para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. So, for today's video mga kasari ay kahapon, nagpadala po ako ng mga feeds doon sa bayan. So, ayan na po mga kasari, kahapon nagpadala po ako ng mga feeds doon sa bayan. So, Uh, good news po mga kasari kasi may nadagdag na naman po tayong bagong items po mga kasari. So, uh, sa ngayon po mga kasari, hindi po ako bumili ng tag-iisang sako kasi hindi naman po uh, hindi na po katulad dati na malakas pong bintahan natin sa mga feeds ng manok. So, simula noong January po mga kasari, may uh, noong January po mga kasari, mas uh, malakas pa po ang bintahan natin ng mga feeds ng manok mga kasari. So, kalaunan po mga kasari ay nagkasakit yung mga manok. So, biglang humina po ang bintahan ng ating mga feeds. Ayan. So, ngayon po mga kasari, tag one half sacks lang po yung aking binili. Uh, for in case lang po yun na may maghahanap. Uh, may maghanap na, ayun, mayroon po tayong maibibigay sa kanila. So, ngayon, nagdagdag po ako ng isang items. Uh, nagdagdag po ako ng growers na uh, grower para po sa baboy. So, yun po yung aking dinagdag po dito sa aking tindahan po mga kasari. So, ayan po mga kasari, papakita ko naman po sa inyo mga kasari. Ayan, so full pack na naman po yung ating lagayan ng ating uh, feeds po mga kasari. So, napakasarap sa feeling po mga kasari na yung tindahan mo po ay laging puno. Ayan. So, yun lang po yung aking ibigay tips sa inyo mga kasari na uh, wag kayong, <clears throat> wag ninyong patulugin ang inyong pera po mga kasari. So, uh, mag ano po kayo mga kasari, magtabi po kayo ng pera araw-araw para pagdating ng ano, pagdating ng panahon na kulang na yung mga uh, paninda mo sa inyong tindahan. So mayroon ka ring mapupulot or makukuha na pandagdag na puhunan. Ayan po mga kasari na uh, i-share ko po sa inyo kasi yan po yung aking ginagawa dito sa aking tindahan po mga kasari. Ayan. So ngayon, uh, nakadagdag na naman tayo ng uh, items. Ng uh, isang items po para sa ating uh, nakadagdag na po tayo ng bagong items. Ayan. So, ayan naman po mga kasari. So, ayan naman po mga kasari. Ito na po yung ating resibo na pinadala kahapon po mga kasari. Ayan. So, uh, nagpabili na rin po ako ng bigas. Dalawang sacks, tag one half sacks po mga kasari. Ayan. So, ito po ay, ayan, nagpabili po ako ng mga Xanthone Plus, Nance, um, Lodipine, Barley. Ayan, kasi binta po dito sa akin. Uh, seven hundred seventy-five. Ito naman pong growers, Tahop, Integra, Integra one to three. So, mabot po siya ng four thousand three hundred seventy-nine. So, Ito naman po mga kasari, uh, one sacks rice. Tag one half sako po ito mga kasari is two seven ang sako. Ayan. So, ito naman ang tahop. Ayan. Si, uh, eight, uh, nine hundred eighty. Ayan. So, total lahat po nito mga kasari, lahat-lahat po ng aking nagastos kahapon mga kasari is umabot po ng nine thousand one hundred fifty-four. Ayan. nine thousand one hundred fifty-four. So, update po tayo sa presyohan ng ating mga feeds mga kasari. So, yung tahop natin mga kasari is twenty-six per kilo na kasi tumaas na po ang presyo. Integra one is forty-nine fifty. Integra two is forty-eight. Integra three is forty-seven. So, sa grower po mga kasari is forty-four po ang ating bintahan. Ayan, so nagpabili na lang po ako ng Panamox. Ayan. So, ang Panamox po natin is forty-nine po yung ating bintahan. So, sa bigas po mga kasari, nakakasad kasi tumaas na naman ang presyo. So, ang bintahan po natin dito sa ating tindahan is sixty-three per kilo. Ayan. So, hindi pa rin bumaba ang ating presyo. So, ganun pa rin steady kasi mahal pa rin ang bigas po mga kasari. So, ayan na po yung aking, aking share sa inyo mga kasari. Sana inintindihan nyo po. Um, bukas po mga kasari, i-update ko naman po sa presyo, i-update ko naman po kayo sa presyuhan ng ating mga alak. So, ngayon po ay, uh, topic natin ngayon is about po sa ating mga feeds. So, ngayon po mga kasari, papakita ko po sa inyo yung aking mga feeds. So, just keep on watching po mga kasari. Bye-bye!
So ayan na po mga kasari, ito na po yung ating mga feeds po mga kasari. So maya-maya po mga kasari, dumating po yung ating bigas. Ah, nagpapadala po ako ng bigas kanina sa bayan po mga kasari. So ngayon, dumating po yun. Um, bali isang sako po yun yung aking pinadalang bigas. Ayan. So ito naman po mga kasari, uh, tag one half sacks lang po yung aking binili kasi hindi po masyadong mabinta yung ating mga feeds kasi simula noong Uh, noong January. Uh, noong January po mga kasari, malakas pa po yung bintahan ng aking mga feeds. Simula noong nagkasakit yung mga manok mga kasari, uh, biglang humina po yung aking mga feeds. Ayan, so kaya tag one half sacks lang po yung aking binili for in case po mga kasari na mayroon pa pong maghahanap ng mga feeds. So ngayon po mga kasari, uh, sa awa ng Diyos, may mayroon pa naman pong bumibili ng feeds.
Mm.
Ayan. So hindi po ako nagpapawala ng feeds mga kasari. Kasi malaking tulong po ito kahit pa konti-konti lang. Um, malaking tulong na po ito sa atin mga kasari kahit konti lang po yung tubo natin. Ayan.
So, good news po mga kasari kasi mayroon na naman po akong nadagdag na isang items. Ayan. So, mayroon akong nadagdag na grower po mga kasari. Yan po yung pagkain ng baboy. So, one half sacks lang po yung aking binili. Um, ano lang po yun mga kasari. Um, one half lang muna kasi hindi pa nila alam na mayroon po akong page na pambaboy po dito mga kasari.
So, ang kulang po natin dito guys is bugas, mais and rice.
Ayan, yung nasa ano mga kasari sa gilid, yun po yung ating grower, pambaboy. Ayan.
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어.
So, meron po tayong panamox. Ayan.
언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어 내가.
So, ayan po mga kasari, dumating na po yung aking bigas. Ah, bali, isang sako po ito mga kasari, tag one half sacks. Ayan, yung blue, yan po yung aking pinadalang bigas. So, may mais po ako mga kasari, konti na lang po. So, ayan po yung bigas natin mga kasari. Ayan. Tag sixty-three na po ang kilo. So, napakasarap po sa piling mga kasari na medyo puno yung tindahan natin. Ayan, masarap po sa piling. Ayan. So, bago pa lang po tayo nakakapag grocery. Ayan. So, yun lang po mga kasari. Thank you for watching. Please subscribe po.